Bago simulan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa isang taos pusong panalangin. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, magandang umaga po. Salamat po sa panibagong araw na iyong ipinagkaloob. Salamat sa paggising naming muli sa iyong biyaya. Sa oras na ito, kami po ay lumalapit sa iyo, buong puso at buong pagkatao, upang humingi ng iyong awa at habag. Kaawaan mo kami, O Diyos. Panginoon naming Diyos, Ikaw ang banal at makapangyarihan sa lahat. Sa harap ng iyong kabanalan, kami po ay nagpapakumbaba. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga salita, gawa at pag-iisip na hindi kalugod-lugod sa iyo. Nilalapastangan namin ang iyong kalooban kung kami nagkakasala. Hugasan mo kami ng iyong dugo, Panginoong Hesus. Linisin mo ang aming puso. Sa umagang ito, kami nagsusumamo. Kaawaan mo kami, Panginoon. Panginoon, sa pagpasok ng bagong araw, hindi namin alam kung ano ang aming kakaharapin. Ngunit kami nagtitiwala na sa bawat hakbang, ang iyong awa ay sumasa amin. Sa oras ng takot, maging liwanag ka. Sa gitna ng pangamba, ikaw ang aming sandigan. Sa lahat ng aming gagawin, ikaw ang maging sentro. Kaawaan mo kami, Panginoon, kapag kami ay nadadapa. Paalalahanan mo kami na kami hindi kailanman nag-iisa. Aming Diyos, inilalapit po namin ang aming mga mahal sa buhay. Protektahan mo sila sa lahat ng oras. Ingatan mo sila saan man sila magpunta. Bigyan mo sila ng lakas sa katawan, kapayapaan sa isip, at kalinawan ng puso. Punuin mo ang aming tahanan ng iyong presensya. Kung may problema, ikaw na po ang kumilos. Kung may sakit, ikaw na po ang magpagaling. Kaawaan mo ang aming pamilya, Panginoon.
Panginoon, tignan mo po ang aming bayan at ang buong mundo. Maraming tao ang naghihirap, walang makain, may karamdaman, nawalan ng mahal sa buhay, at nawawala sa landas. Kami po ay lumuluhod sa iyong harapan para sa aming kapwa. Ipagkaloob mo ang iyong awa sa mga leader ng aming bansa, sa mga frontliners, sa mga nawawalan ng pag-asa. Pagalingin mo ang aming bayan, kaawaan mo kami, Panginoon. Salamat po sa iyong kabutihan, sa mga biyayang hindi namin laging nakikita, sa hangin na aming nilalanghap, sa pagkain sa aming lamesa, sa tahanang nagbibigay ng silong. Salamat sa pagkakataong makapagsimula muli. Salamat sa pag-ibig mo na hindi nauubos. Salamat sa kaligtasang handog ni Jesus. Salamat, Panginoon. Kaawaan mo pa rin kami, O Diyos, kahit kami madalas makalimot. Itinatalaga po namin sa iyo ang buong araw na ito. Maging ang aming isip, puso, salita at kilos ay naaayon sa iyong kalooban. Gamitin mo kami upang maging pagpapala sa iba. Palalimin mo ang aming pananampalataya. Tulungan mo kaming magmahal ng higit, magpatawad ng totoo, at maglingkod ng may kagalakan. Kaawaan mo kami, Panginoon, kapag kami napapagod. Palakasin mo kami. Panginoon, anuman ang mangyari ngayong araw, magtiwala kami sa iyo. Ikaw ang Diyos na tapat, hindi nagpapabaya at laging nariyan. Kahit hindi namin nauunawaan ang lahat, naniniwala kami na may plano ka. Ikaw ang aming pag-asa. Ikaw ang aming buhay. Kaya't kami nagpapaubaya sa iyo. Kaawaan mo kami, Panginoon, at samahan mo kami hanggang sa pagtatapos ng araw. Pagtatapos, maraming salamat, Panginoon. Sa iyo namin iniaalay ang lahat. Maging ikaw ang aming lakas, aming kapayapaan, at aming kalakasan. Itinatagubilin namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng